Yun, doon tayo pupunta. Doon. Malayo. Ilang kilometro pa. <laughs> Naliligo. Maraming naliligo eh. Makulimlim na dito sa amin kahit alas 3 pa lang ng hapon. Hindi naman maulan pero makulimlim siya. Wow. Ang sarap ng simoy ng hangin dito. Malamig na. Ber month na kasi. Meron lang akong sasadyain dito guys sa lugar na to. For business. Titingnan natin kung pagkakakwartahan. Grabe ang kalsada dito. Sira-sira. Ah, ito ginagawa na dito sa may ahonin, no? Dati gubat dito, madilim at pinagpuputol na puno. Oh. Ang dilim dati nito eh. Niluwangan na, dati one lane na, ngayon two lane na.
Ayun, ginagawa na yung kalsada dito. Nag-expansion. Ganun sana. Ang daming kahoy, oh. Sarap manguha ng kahoy panggatong dito, ah. Mangunguha ko ng kahoy. Panggatong. Mga taga rito eh, kahit bundok eh, ang ginagamit na eh, gasol na rin eh. Isang click mo lang, apoy na eh. Pero ako matyaga. Matyaga ako sa panggatong, sanay ako sa hirap eh. Wala na yung niyog dito, pinutol na. Ayun, pinutol na. Yan ako dati namumulot ng niyog eh. Pag dumadaan ako dyan, may laglag eh. Ako na eh. Tapos kakanan tayo dito. Nandito yung taong sasadyain natin eh. Tayo magkakanvas lang ng ano, ng itlog. Itlog siya guys ng Rhode Island, hindi siya itlog ng White Leghorn. Mas mataas kasi ang quality ng itlog ng White Leghorn, ay white, ano White Leghorn, ng Rhode Island. Kaya titingnan natin kung pwede natin gawing hanap buhay. Kasi kasamahan namin dati sa tricycle yung may-ari eh. Ngayon eh, nag-aalaga na lang ng manok. Tsaka pugo. Nagpupuguan na lang siya, tsaka nag-aalaga ng manok. Ewan ko kung nandito pa. Baka may lakad. Ayun, tama-tama. Ikaw ang sadya ko eh.
Ikaw yan? O bakit?
Oo, ikaw ang sadya ko.
Ano lang, magkakambas lang ako.
Ng ano?
Sa itlog.
Anong klase itlog?
Aba, yung itlog mo. <laughs> Hindi, ano, biro, yung ano, kakambas ko lang kung magkano isang tray sa iyo.
Pula?
Hindi, yung ano, panglaga, pang pirito.
Ano ang itlog?
Brown. Brown yun eh. Nakita ko yung pinamigay mo sa crossing. Oo.
Brown, eh ano yun ah?
Ano yun?
Pinoy yun ah.
Pinoy ba yun?
Oo, hindi, hindi.
Hindi yun Rhode Island. Ay, itik?
Oo, hindi itik yun, manok yun.
Ay.
Kaya lang, oo nga, ibig ko sabihin, hindi ano yun, Pinoy yun, ilalaga lang namin yun, saka ibibinta na.
Oh, no, yun nga yun. Ay, akala ko nag-ano ka ng tray-tray, yung pangbenta talaga sa tray-tray.
Oo nga, ibig sabihin, Pinoy nga yun, hindi nga itlog ng manok.
Ah. Hindi yung itlog pang ano. Hindi, pwede naman yun ah, pang pirito, di ba?
Oo.
Pwede yun.
Oo, pwede yun.
Magkano isang tray sa iyo?
Pagkasariwa yata, 150 yata eh.
150. Ang isang tray.
Oo.
Ano yun? Wala nang sizes yun. Wala nang medium, large, wala nang ganun.
Oo.
O sige, kukuha ako sa'yo ng 10. Kasi wala doon. Papausuhin namin yan. Kasi mas maganda yan kaysa sa itlog na puti. Di ba? Yung sa farm.
Oo.
Mas masarap yan kasi manok Tagalog yan eh. Parang sa Tagalog din yan.
Saan mo ano pausuin?
<laughs> Sa amin, sa Angat.
Oo, eh, piniprito nga yun eh.
Oo, yun ang bibenta namin.
Kailan ka kukuha?
Hindi ko baka bukas kasi kailangan na namin ng itlog, 10 tray.
Oo.
Pupunta na lang ako dito.
Oo.
O sige. Buti namigay ka sa crossing kaya ako nalaman.
Tapos, ano, ang, ala ka bang alam na magtitinda ng ano?
Penoy?
Sa, oo.
Penoy? Pwede tayo mag ano yan ah. Ako taga supply ah.
Oo.
Kausapin ko muna.